Bawat umaga, gumigising si Makoy ng maaga kahit wala siyang opisyal na trabaho. Hindi siya natutulog hanggang hapon o gumigising lang para mag-almusal. Para sa kanya, ang umaga ay isang tahimik na oras, walang ingay ng mga sasakyan, walang pagmamadali ng buhay. Nagsisimula si Makoy ng kanyang araw sa tindahan ni Aling Puring, kung saan siya madalas umupo sa isang kahoy na upuan sa kanto ng tindahan. Dito niya nasisilayan ang mga tao na dumadaan at nakikinig sa mga kwento ng buhay. Ngayong araw, tulad ng dati, nakaupo siya at umiinom ng kape mula sa isang lumang plastic na tasa habang pinapaikot ang paboritong tasa sa kanyang kamay. Mula pa kaninang umaga, narinig na niya ang tunog ng walis ni Aling Puring na naglilinis sa harap ng tindahan. "Magandang umaga, Makoy!" Ngumingiti si Aling Puring. Isang araw na naman ang lumipas at si Makoy ay nakaupo pa rin sa tindahan ni Aling Puring, tinatangkilik ang paborito niyang tasa ng kape sa umaga. Wala namang espesyal sa araw na ito, ngunit ang paligid ay puno pa rin ng buhay. Bawat tao na dumadaan sa tindahan, may bumibili ng tinapay, may dumadaan lang upang magbati. Ang mga simpleng kwento ay patuloy na nagaganap at ito ang nagpaparamdam kay Makoy na ang buhay dito ay tahimik at maayos. Habang siya ay umiinom ng kape, isang maliit na truck ang huminto sa harap ng tindahan. Bumaba ang driver at nagmamadaling pumasok sa tindahan at nagtanong kay Aling Puring. "Aling Puring, may makakatulong ba sa akin na magbaba ng mga gamit?" Mukhang isang simpleng tanong, pero hindi lahat sa kanto ay handang tumulong. Hindi nag-isip ng matagal si Makoy. Tumayo siya at lumapit sa truck. "Hayaan mong tulungan kita," sabi niya ng simpleng paraan. Ang driver ay tinitigan siya na may pagkamangha, ngunit agad siyang nagpasalamat. Hindi na kailangan magtanong pa si Makoy. Agad niyang sinimulan ang pag-aalis ng mga kahon at tinulungan ang driver na matapos ang trabaho ng mabilis. Wala pang kalahating oras, tapos na ang lahat. Nagpasalamat ang driver at naglakad palayo. Pagbalik ni Makoy sa tindahan, nakita niya ang mga tao na nakatingin sa kanya. Ang mga mata ay hindi nagbago, ngunit naramdaman ni Makoy ang respeto mula sa kanila. Hindi niya ginagawa ito para mapuri. Simpleng ginawa niya lang ito dahil gusto niyang tumulong. Ang maliit na aksyon na iyon ay nagbigay sa kanya ng pakiramdam ng pagiging kapaki-pakinabang at may naiaambag sa komunidad. Isang araw na naman, ang langit ay malinaw at ang hangin ay malamig. Si Makoy ay muling nakaupo sa sulok ng tindahan ni Aling Puring, tinatangkilik ang kanyang paboritong tasa ng kape.
Sanay na siya sa mga umaga tulad nito, kung saan ang lahat ay tahimik pa at walang pagmamadali. Ang mga hakbang ng mga tao ay kakaunti. Ang mga tawa at kwento ng mga kapitbahay ay naririnig na may kababaang loob. At ang sariwang hangin ay nagbibigay ng isang pakiramdam ng kapayapaan. Para kay Makoy, ito ang pinakamatamis na bahagi ng buhay. Simpleng buhay, ngunit puno ng kahulugan. Pagkaupo niya, nakita niya ang isang maliit na tricycle na huminto sa harap ng tindahan. Bumaba ang driver, nagmamadaling binuksan ang pinto at hinila ang isang kahon na puno ng mga gamit. Nang makita ni Isang umaga, habang si Makoy ay umiinom ng kape tulad ng dati, huminto ang isang motorsiklo sa harap ng tindahan. Ang saksi ng motorsiklo ay si Kapitan Robin, ang leader ng barangay. Tinitingnan niya ang paligid. Nakita si Makoy na nakaupo mag-isa tulad ng lagi at huminto sa harap mismo ni Makoy. "Makoy, pwede ba tayo mag-usap sandali?" tanong ni Kapitan. Tumingala si Makoy, hindi maintindihan kung anong nangyayari. "Oo, Kapitan, may kailangan ba kayo?" tanong niya, medyo naguguluhan. Ngumiti si Kapitan Robin at umupo sa tabi ni Makoy. "Gusto ko lang sanang sabihin sa iyo na matagal ko nang napansin ito. May mabuting puso ka, Makoy. Laging handa kang tumulong sa mga tao sa paligid mo nang walang inaasahan, kahit pa sa maliliit na bagay. Kaya't iniisip ko na bagay sa iyo ang isang espesyal na trabaho." Tahimik na nakinig si Makoy, hindi nagsasalita. Hindi niya akalaing mapapansin siya sa ganitong paraan. "Kailangan namin ng isang tao tulad mo. Isang taong handang tumulong sa komunidad, isang taong may malasakit. Gusto kitang imbitahan na maging isang barangay tanod." Patuloy ni Kapitan Robin, ang mga mata niya ay naglalaman ng respeto at tiwala. Hindi makapaniwala si Makoy sa narinig. Isa lamang siyang ordinaryong tao, isang taong laging tumutulong ng walang inaasahan na papuri. Hindi niya akalain na bibigyan siya ng ganong uri ng responsibilidad. "Kapitan, ako, hindi ko alam kung may kakayahan ako. Isa lang akong tao na madalas na upo sa tindahan at tumutulong sa iba," sagot ni Makoy, may kalituhan sa boses. Ngumiti si Kapitan Robin at hinaplos ang balikat ni Makoy. "Yun nga ang dahilan kung bakit ikaw ang pinili ko. Hindi mo kailangang magkaroon ng karanasan o diploma. Ang mahalaga ay ang puso. At alam ko, magagawa mo ang trabahong ito." Tahimik na umupo si Makoy sandali, iniisip ang alok ni Kapitan. Hindi niya akalaing magiging isang tao ng responsibilidad, ngunit may isang baha. Sa unang araw ni Makoy na nakasuot ng uniporme ng barangay tanod, nakaramdam siya ng kaunting pagkahiya.
Gayunpaman, ipinagpatuloy pa rin niya ang mga karaniwang gawain tulad ng dati. Ngunit ngayon, hindi na siya basta isang tao na nakaupo lang sa tindahan. Siya ay isang tao na may responsibilidad. Patuloy pa rin niyang tinutulungan ang mga tao. Tinutulungan ang mga matandang babae na magbuhat ng mga gamit. Tinutulungan ang mga taong nahihirapan sa pagtawid sa kalsada. Ngunit ngayong pagkakataon, ramdam niya na siya ay may mas malaking responsibilidad. Isang araw, habang nakatayo siya sa kanto ng kalye, tinutulungan ang isang driver na magpark ng kanyang sasakyan, napansin siya ng isang grupo ng mga tao. Sila ay ngumiti at tumango bilang pagbati. Isang tao sa grupo ang nagsalita. "Narinig ko, si Makoy pala ay tanod na ngayon. Bakit parang may pagbabago siya?" Sumagot ang isa, "Oo, pero si Makoy pa rin yun. Palagi naman siyang tumutulong sa atin. Hindi siya nagbago." Tumawa sila at nagpatuloy. Iniwan si Makoy na nakatayo doon. Ramdam ang mga salitang iyon sa kanyang puso. Mula nang maging tanod si Makoy, naramdaman niya ang paggalang mula sa mga tao sa paligid. Hindi lamang ang mga tao na matagal nang nakakakilala sa kanya, kundi pati na rin ang mga bagong tao. Nagsimula nang tignan siya ng may ibang mata. Ang mga tao sa barangay ay hindi na siya tinitingnan bilang isang simpleng taong tumutulong, kundi bilang isang tao na may responsibilidad, isang bahagi ng komunidad. Kahit na walang pagbago sa kanyang mga gawain, ang pakiramdam ng responsibilidad at pagkilala ay nagbigay kay Makoy ng mas malalim na kahulugan sa kanyang buhay. Kinabukasan, habang siya ay nagdidirect ng trapiko, isang motorsiklo ang dumaan ng mabilis at may mga palatandaan ng overspeeding. Agad siyang nagtaas ng kamay upang itigil ang sasakyan. Ang driver ng motorsiklo ay medyo nagulat ngunit agad na tumigil. "Alam mo bang mabilis ang takbo mo?" Tanong ni Makoy na magaan ngunit matatag. Tumingin ang driver sa kanya, saka tiningnan ang uniporme ni Makoy at narealize na siya pala ay tanod. "Pasensya na tanod, hindi ko po napansin. Salamat po sa paalala," sabi ng driver at pinabagal ang takbo. Ngumiti si Makoy at nagpatuloy sa kanyang trabaho. Mga ganitong sitwasyon, kahit hindi madalas mangyari, ay nagdudulot sa kanya ng pakiramdam na siya ay may silbi at nakakatulong. Hindi kailangang gumawa ng malalaki o magarbong bagay. Paminsan-minsan, isang simpleng paalala lang ang kailangan upang maging mas maingat ang mga tao sa kanilang mga gawain. Habang lumilipas ang panahon, nasanay na si Makoy sa kanyang bagong papel. Ang mga tao sa barangay ay unti-unting nakikita siya bilang isang maliit na leader. Hindi dahil may kapangyarihan siya, kundi dahil palagi siyang handang tumulong at inuuna ang kapakanan ng komunidad. Hindi man niya ito sinasabi, ngunit ramdam ni Makoy na ang kanyang mga maliliit na pagbabago ay nagdulot ng malaking epekto sa buong barangay.
Isang gabi, habang siya ay nakatayo sa kanto at tinitingnan ng mga tao na dumadaan, lumapit si Aling Puring sa kanya. "Makoy, alam mo ba na binago mo ang buong barangay na ito?" Tanong niya. Ang boses ay puno ng pasasalamat. Dati, walang pakialam ang bawat isa, ngunit ngayon, mas magalang at may respeto ang lahat sa isa't isa. Ikaw ang naging simula ng lahat ng ito, kahit hindi mo namamalayan. Hindi alam ni Makoy kung anong sasabihin, kaya't ngumiti siya at nagpasalamat. Hindi siya gumagawa ng lahat ng ito para sa pagkilala. Ngunit ang mga salitang iyon ay nagbigay sa kanya ng pakiramdam na kahit ang mga maliliit na gawain ay may malaking kahulugan. Sa puso ni Makoy, walang mas mahalaga kaysa sa pakiramdam ng pagtulong sa iba at ang kaalaman na ang kanyang mga aksyon ay nakakapagpagaan ng buhay nila. Kapag nakikita niya ang mga ngiti ng mga taong tinulungan niya, nararamdaman ni Makoy na mayroon siyang mahalagang papel sa komunidad, kahit hindi naman ito isang malaking trabaho. Ang pagbabago sa paraan ng pagtanggap ng mga tao sa kanya, para kay Makoy, ay ang pinakamalaking gantimpala na maaring makuha. Isang umaga, gumising si Makoy ng maaga tulad ng dati, ngunit may kakaibang pakiramdam siya sa araw na iyon. Bagamat siya ay isang barangay tanod na, ang mga gawain niya ay patuloy na tumatakbo ng normal. Patuloy niyang tinutulungan ang mga matatanda sa pagdadala ng mga gamit, tumutulong sa mga tao sa pagtawid sa kalsada, at inaayos ang trapiko kapag kinakailangan. Ngunit sa araw na iyon, hindi niya maiwasang maramdaman na ang pananaw niya sa kanyang trabaho ay nagbago. Habang nakatayo siya sa kanto at pinapanood ang mga tao na dumadaan, isang bahagi ng kanyang puso ang nakakaramdam ng isang mabigat na responsibilidad. Bagamat hindi malalaki ang kanyang mga ginagawa, bawat maliit na hakbang ay nag-aambag sa katahimikan ng komunidad. Napansin niyang ang mga tao ay nagsimulang tumingin sa kanya ng may paggalang. Hindi na siya itinuturing na isang simpleng tambay, kundi bilang isang mahalagang bahagi ng komunidad, isang taong tumutulong at nagproprotektahan sa kanilang barangay. Isang hapon, habang nakaupo si Makoy sa tindahan ni Aling Puring, narinig niyang pinag-uusapan siya ng mga tao sa paligid. "Si Makoy, pati nga ang mga hindi kilala, alam na tanod na siya," sabi ng isang lalaki. Hindi siya naghahanap ng papuri, pero sa bawat tulong na ibinibigay niya, hindi matatatakan ang kabutihang loob niya. Ngumiti lang si Makoy, hindi alam kung anong sasabihin. Hindi niya iniisip na may ginagawa siyang espesyal. Para sa kanya, ang pagtulong sa iba ay isang natural na bagay. Hindi siya kailangan magpakitang gilas o gumawa ng malalaking bagay, basta't nabubuhay siya ng tapat at ginagawa ang mga simpleng bagay para sa komunidad.
Ang mga kwentong iyon, bagamat hindi papuri, ay nagpapaalala kay Makoy na ang mga ginagawa niyang maliliit na aksyon ay nagsisilbing pagbabago sa kanilang komunidad. Isang umaga, habang naglalakad si Makoy sa kanto, nakita niyang may grupo ng mga tao na nagtatalo. Isa itong sitwasyon na dati ay posibleng pinagmamasdan na lang niya, ngunit sa araw na iyon, alam niyang may magagawa siya. Lumapit siya at mahinahong hiningi ang kanilang atensyon. Magpatahimik tayo at pakinggan ang bawat isa. May isa sa kanila na ayaw tumigil, ngunit nagpatuloy si Makoy. Hindi natin malulutas ang problema sa galit. Hayaan niyo akong tulungan kayo. Bagamat hindi palaging madali, naramdaman ni Makoy na ang mga ganitong pagkakataon ay nagbibigay sa kanya ng pagkakataon na magtakda ng halimbawa, hindi lang bilang isang tagapagpatupad ng batas, kundi bilang isang tao na nagdadala ng kapayapaan sa kanilang barangay. Ang mga kwento ni Makoy, mga simpleng hakbang na puno ng kahulugan, ay nagbigay sa kanya ng isang bagong imahe sa mata ng mga tao sa kanyang paligid. Hindi man kilala o tanyag ang trabaho ni Makoy, nagawa niyang magdala ng pagbabago sa kanyang komunidad. Hindi niya kailangang gumawa ng mga malaking bagay. Ang mga simpleng gawa ng kabutihan ay sapat na. At sa ganoong paraan, siya naging matagumpay sa bagong papel na iyon. Walang pagpapakita, walang malalaking pagkilala. Isa-isang hakbang, nagbigay siya ng kontribusyon sa pagbuo ng isang komunidad na punong-puno ng paggalang at kabutihan, kung saan ang bawat maliit na kilos ng kabutihan ay may laking halaga. Araw-araw, patuloy na ginagawa ni Makoy ang mga pamilyar na gawain. Tinutulungan ang mga matatanda, inaayos ang trapiko o simpleng nakatayo lang sa kanto, pinagmamasdan ang buhay sa paligid. Ngunit ngayong araw, naramdaman niyang may pagbabago. Ang pakiramdam ng responsibilidad ay hindi na lamang bahagi ng kanyang trabaho. Naging bahagi na ito ng kanyang pagkatao. Hindi na siya basta isang taong tumutulong sa komunidad, kundi isang tao na nagmamalasakit at nagpoprotekta sa katahimikan ng kanilang barangay. Habang nilalakbay ni Makoy ang mga pamilyar na kalye at tinitingnan ang mga pamilyar na mukha ng mga tao, napansin niyang naging bahagi siya ng kanilang araw-araw na buhay. Ang mga simpleng ngiti, mga pa-shake na ulo, at mga salitang pasasalamat, lahat ng iyon ay nagsisilbing paalala na ang mga maliliit niyang aksyon ay may epekto sa kanilang komunidad. Isang hapon, habang nakatayo siya sa kanto, napansin ni Makoy ang isang grupo ng mga kabataan na nagkakaroon ng mainitang pagtatalo. Nilapitan niya sila at mahinahong nagsabi, "Mas mabuti kung pag-usapan natin ito ng maayos, hindi sa pamamagitan ng gulo."
Unti-unting tumahimik ang grupo at nagpatuloy sa pag-uusap hanggang sa naayos ang kanilang alitan ng walang sagupaan. Nakatayo si Makoy doon, tahimik na pinagmamasdan ang mga kabataan na nagkaayos. Isang malalim na kasiyahan ang bumangon sa kanyang puso. Hindi niya kailangang gumawa ng mga malalaking bagay. Isang simpleng salita, isang maliit na hakbang lang ang ang kailangan para mapawi ang tensyon. Dito niya natutunan na ang tunay na pagbabago ay hindi palaging nagsisimula sa malalaking hakbang, kundi sa mga maliliit at tapat na aksyon. Pagbalik ni Makoy sa tindahan ni Aling Puring, nakita siya ni Aling Puring at ngumiti. "Makoy, alam mo ba na ikaw ang nagbago ng buong kanto?" Tanong niya, puno ng pasasalamat sa kanyang boses. "Dati, magulo ang lahat, pero ngayon, dahil sa iyo, naging mas tahimik at maayos ang lugar na ito." Ngumiti lang si Makoy, hindi nagsalita. Alam niyang hindi niya ginagawa ang mga bagay na iyon para sa pagkilala, kundi dahil sa hangarin niyang magbigay ng positibong pagbabago sa kanilang komunidad. Bawat araw, bagamat walang malaking pagbabago sa kanyang trabaho, nararamdaman ni Makoy ang pagbabago sa paraan ng pakikitungo ng mga tao sa kanya. Hindi na siya simpleng tao lang sa kanto. Siya na ngayon ang taga-ugnay, ang tagapangaga ng kapayapaan sa kanilang barangay. Ang mga simpleng hakbang na ginagawa niya ay nagkaroon ng mas malalim na epekto sa komunidad kaysa sa inaasahan niya. Sa pagtatapos ng araw, habang nakatayo siya sa kanto at pinagmamasdan ang mga pamilya na naglalakad-lakad at mga bata na naglalaro, naramdaman ni Makoy ang init ng kanyang puso. Alam niyang kahit walang malalaking tagumpay, bawat araw, bawat maliit na aksyon na ginagawa niya ay may ambag sa paggawa ng mundong mas maganda at mas maayos, kahit na ito ay maliliit na hakbang. Habang tinitingnan ang tindahan ni Aling Puring, malalim na huminga si Makoy at nagpa-relax ng konti. Hindi madali ang buhay, ngunit natutunan niyang maghanap ng kaligayahan sa mga simpleng bagay. At marahil, iyon ang tunay na tagumpay na kanyang nahanap. Hindi sa kasikatan o pagkilala, kundi sa kasiyahan ng pagtulong sa bawat araw, pagbigay ng kontribusyon sa pagpapabuti ng komunidad na kanyang tinatangi.